Dahil po sa pagsisikap ng administrasyon, abot kamay na ng ilang OFW na nawala ng trabaho sa Saudi Arabia ang inaasam nilang kompensasyon matapos ang halos isang dekadang paghihintay. Nagbabalik si Bella Lesboras. Pinasalamatan ng mga mambabata si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at iba pang opisyal ng pamahalaan dahil sa kanilang pagsisikap na matanggap ng mga overseas Filipino worker ang naaayong benepisyo para sa kanila mula sa Saudi Arabia. Ito yung mga OFW na nawala ng trabaho dahil na bankrupt ang pinagsisilbihan nilang Saudi Arabian construction companies noong 2015 at 2016. At nito lang Martes, inanunsyo ng Pangulo na sa wakas, umarangkada na ang distribusyon ng kanilang back pay alinsunod sa napag pagkasundoan nila ni Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman. Nasa higit isan libo at isanda ang indemnity checks na ang naproseso na nagkakahalaga ng halos 870 million pesos. Patuloy nga ang uh, pangako ng Crown Prince ng Saudi Arabia, ang pangako niya sa atin na ibabayad nila yung insurance claims. Kaya uh, magandang balita ito para sa ating mga OFW sa Saudi. Ayon kay OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino, magandang balita ito lalo na para sa mga displaced OFW na halos isang dekada rin ang hinintay. Nagpapasalamat tayo sa mga opisyal ng ating mga ahensya sa pagkilos upang maisakatuparan po ito, lalong-lalo na po sa mahal nating Presidente Ferdinand Marcos Jr. or President Bongbong na masugid na nagbantay upang tuparin ng Saudi Arabia ang kanilang pangako na aayusin na po ang problema sa back pay ng ating mga OFWs. Si Kabayan Party List Representative Ron Salo naman na pinuno ng House Committee on Overseas Workers Affairs bukod sa pagpapasalamat sa Pangulo, binigyang pugay din niya ang magandang international and diplomatic relations nito sa Saudi Arabia na siyang naging susi para makamit ang tagumpay na ito. Bilang chairperson naman ng Senate Committee on Migrant Workers, kinilala rin ni Senador Rafi Tulfo ang presidente, gayon din ang Saudi Crown Prince sa kanilang malasakit at pagtulong sa ating mga OFW. Melalas Moras para sa Pambansang TV, sa bagong Pilipinas